So, nandito tayo at tuturuan ko kayo kung paano mag-code M. Siyempre, tara. Sorry guys kung umuulan at nasa hangin tayo guys. Kung naririnig nyo, pasensya na yan. Susundan nyo lang yung mga ano ko. Hindi, kayo nang bahala kung ano gusto nyo. So, nandun nga pala tayo. Okay. Mag-start na tayo guys, syempre. Nagbaliktad pa dyan ang cellphone ko. Pasensya na. So guys, tunga nga pa ako dyan kung kanina eh. <laughs> Sorry guys. So, kung paano daw po makuha event, yan. Tapos kung paano daw makuha yan. Okay, punta tayo dyan. My team. Ay, joke lang. Siyempre, copy din natin yan. Yan. Oh, diba? Meron na tayong isa. My team tayo. Da, joke lang. Sama. Team. Okay. So, nakikita nyo, may tatlo akong ganon. Sorry guys, na ba ko? Sinisipon pa ako guys. Yan, mag-i-invite po kayo ng ka-team nyo. Kung gusto nyo, i-copy nyo yan. O kaya, invite nyo din. Ang gusto nyo, o kaya, ano nyo sa ano. Ano nyo. I-invite nyo kaklan nyo, yung ano. Yung, ano nyo sa clan, friend, yun. Bahala na kayo kung ano gusto nyo. So, tandaan nyo, may tatlo akong ganun, di ba? So guys, di na mo, yan, mamimili tayo yan kung ano ang gusto nyo at iipunin nyo lang yung candy na naipon nyo. So kung 8 na yun, pwede na kayo bumili. Ayan na guys. Yan o, pwede rin yan. Yan, lalagin ka lang. Tapos makukuha mo na yan. Yan. Nakuha ko na po yan lahat kasi ginawa ko yung mission na yan. Gagawin ulit natin ulit. Yan, mission ko din yan. So, yan. So, balik tayo sa ating mission. Siyempre. Balik tayo sa ating mission. Iniisa-isa ko lang para makita nyo lahat. Yan. I-go natin po. Tapos po, magpalit po tayo. Mamili po kayo kung ano siya dyan. Siyempre, ako ang mamimili. Oh.
KRM ba mga guys? O sige, kung gusto nyo ng KRM, okay, KRM tayo. Kung tama kayo ng hula, mag-subscribe kayo sa akin. Kung mali, mag-subscribe ka rin kayo sa akin. At pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa bago nating video, okay? Tara na pa. So guys, tandaan nyo ha, tandaan nyo na may 3 akong candies, madadagdagan po ng isa yon. Kasi ginawa ko pong mission yon. So, hindi pa nga ako makaano yan, hindi pa nga nanalo yan eh. Hindi ko nga po alam kung bakit po ako na ganyan eh. Iniisip ko sa utak na natalo ako. Hindi ko alam kung bakit ako natalo. Sorry talaga guys, may sipon ako. So kung bago ka nga pala sa channel, sa bagong video na to, mag-comment lang kayo kung bago lang kayo dito sa panonood ko. Ay, sa pinapanood nyo pala. Excuse me guys. Namatay po ako dyan kasi may kalaban po sa gilid ko. Hindi ko po napapansin na may bumabaril na po sa gilid ko. Okay. Lagi naman akong patay dyan, mga kupal, mga kakupal eh. Ay, patay ako dyan oh. Diba, sabi ko sa inyo, patay ang mga kakupal dyan eh. Uy, wag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa bago nating channel, okay? Kahit sinisipon na ako, mag-subscribe pa rin kayo, syempre. Maawa naman kayo sa akin, 5 subscriber pa lang tayo guys.
UAV recon standing by.
Baka naman oh, baka naman oh.
Repeat, UAV recon is standing by.
Subscribe na kayo dyan oh. Comment down below ah.
Friendly Shock RC is ready.
Maawa naman kayo sa akin, sige na. Mekos-mekos na yan, insan. Baka naman oh, mekos-mekos na yan ah. Boom, patay ako dyan oh. Galing naman ako laban ko. Boom, sinabayan ko. Uy, boom, sinaksak-saksak ko.
Siyempre, pinaghirapan ko dito vlog na to. Kaya mag-subscribe na rin kayo naman, oh. Di ka nag-subscribe sa akin eh. Baka naman. Subscribe naman kayo sa akin. Hindi ko na sasabihin guys ha. Tandaan nyo mag-subscribe sa akin. Tsaka tandaan nyo may tatlo po akong gano'n, okay? Third place po ako dyan. Third place. So, yung BP po niyan, naka ano po, naka Mac 10, ay Fennec pala. Legendary po ang Fennec niya kasi di ko po na-download kaya hindi ko nakikita ang kanyang Fennec. Hindi ko alam kung bakit.
Just another day. Good job.
Ayan po, nakuha ko na po siya at meron na po tayong isa. At apat na po yung candy na naiipon ko doon sa may Candy Resort Rescue po. Okay, may apat na po ako at mamimili po ako kung ano ang gusto ko. Pero mag-iipon po ako ng 8 para po makuha ko na po yung unahan. So, ganun lang mga insan. Goodbye na lang po. Sa susunod po, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin niyo ang bell para updated kayo sa ating bagong channel. Okay? Ay, bagong video pala. Okay? So, paalala ko sa inyo po. Bye-bye. Okay.